Hindi pa rin ba nagpaparamdam sa iyo ang target mo? Hindi ka pa kinokontak, tinatawagan, ni hi ni hoy wala pa. Hindi pa nagpapakita sa iyo. Huwag kang malungkot, huwag kang iiyak, huwag kang magmumukmok, kundi gumawa ka ng mga spell at sabayan mo ito ng dasal. Sabayan mo lamang ito ng lubos na paniniwala ang mga ritwal na itinuturo ko. Gawin ng tama, mag-focus at mag-concentrate. Gawin mo ito sa araw ng Martes o kaya Biyernes ng umaga. Kumuha ka lamang ng isang malinis na papel, isulat mo dito ang tunay na pangalan ni target mo gamit ang kahit na anong kulay na panulat. Dapat tunay na pangalan, mga kaswerte. Tapos kumuha ka ng bawang. Balatan mo ang bawang, tapos iukit mo dito ang pangalan ni target mo. Kailangan maiukit mo, halimbawa ang pangalan ng target mo ay Juan Luna. Kahit pa yan mahaba, basta maisulat mo dyan, ay okay po yon. Tapos, lawayan mo ito. Kumuha ka ng laway mo, basain mo to ng laway mo ang pangalan ni target mo. Tapos, ay balutin mo ito dito sa papel na kahit ilang pagtupi ay pwede. Tapos ito, tinupi mo ay ipitin mo sa mabigat na furniture nyo. Halimbawa sa mga upuan nyo, ipitin mo lang dyan hanggang sa magkadulog-dulog. Kailangan maswerte ay makaipit ito dito at kailangan siyang maipit, madurog. Hayaan mo lang ito dyan hanggat hindi nagpaparamdam ang iyong target.